So yun guys, ito ulit ang yung Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, uh, meron akong gustong i-share sa inyo kasi may nangyari dito sa aking fish pond. So, uh, na hindi maganda sa ating fish pond. So gusto ko i-share sa inyo, ito yung nangyari oh. So yun guys, yung nangyari dito sa aking fish pond. Ayan oh. May bumagsak na sanga. Ayan oh. Galing dito sa puno ng eucalyptus, bumagsak dito sa ating fish pond. Ayan oh. By the, ang tirik ang araw, mal- kaya lang medyo malakas nga yung hangin kanina. So bumagsak yung sanga, ayan oh, sa ating fish pond. Ayan, nagiba yung ating net na nilagay. So may net yan, ayan oh. So ayan oh, ang nangyari sa ating fish pond. May bumagsak, ayan, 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 ayan. Ayan, dito sa kabila, ayan, sa kabila, sa ating kabilang ating fish pond. Ayan ang nangyari na mayroong bumagsak. So, ito guys, uh, itong uh, gantong nangyaring uh, problema, eh, maganda ba ang ating uh, fish panan? Ito tulad itong mga ating fish pan. Maganda ba sa mga tabi ng ating uh, uh, puno na ganito? So, ano-ano yung mga dahilan uh, bakit uh, hindi maganda? Kasi nga, ito katulad nito, may bumagsak siyempre, hindi talaga maganda. So ano-ano yung mga dahilan? Yan ang pag-usapan natin. So magang ito. So guys, ayan, kasalukuyan ako nagkakarga ng tubig dito sa aking fish pond kasi nagpalit ako ng ating tubig. Uh, medyo humina na silang kumain kaya ang tendency niyan, uh, marumi na yung tubig, meaning marami ng ammonia. So ang ginawa ko, nagpalit ako ng aking tubig. So kasalukuyan ako nagkakarga. So pag-usapan natin yung ano, yung puno na ito, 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 ito na maganda ba yung ano, ano ba yung mga hindi kagandahan na sa tabi ng puno. Guys, ang unang-una hindi maganda kapag uh, tabi ng puno. Ayan, nakikita niyo itong net. Ayan, ano nakikita niyo dyan? Yan, maraming dahon. Ang isa sa itong mga dahon na ito galing sa ating mga puno, eh isa sa nagki-create ng ammonia. Once na naglaglag ito sa ating uh, tubig, sa ating fish pond, may ano yan, nag-accumulate ng ano yan, ng ammonia, meaning nagdudumi. Isa sa uh, nagpapababa ng ng uh, oxygen sa ating tubig, sa ating fish pond. Kaya uh, hindi rin maganda na may uh, mga puno. Kasi nga uh, hindi natin maiwasan na malalaglag talaga yung mga dahon na tabi ng puno itong ano. Kaya nga ako katulad dito, may net akong nilalagay para matrap yung ibang mga dahon na hindi malaglag sa ating fish pond. So yan ang hindi talaga, unang-una hindi talaga maganda sa tabi ng uh, mga puno. Pangalawa, yung sanga. May tendency guys, sa ito katulad dito, tirik ang araw. So medyo malumakas lang yung hangin kanina, uh, lalo na lalo na matataas na yung mga puno nito, mga eucalyptus. Oh. So may tendency talaga na uh, bumagsak yung uh, mga sanga nito sa ating fish pond. Kaya hindi rin maganda ang ano, may mga puno. Kung magtatayo man kayo, siguro wag na sa mga tabi ng puno na ano nang uh, itatayo yung fishpanan katulad ako. Pero dati maliliit lang yan. Ngayon, oh, grabe ng tataas oh, yung mga ano. So may tendency sa katagalan, may tendency na uh, yung mga sanga nito ng ating mga puno eh uh, maputol at bumagsak dito sa ating fish pond. So yan ang uh, yun, yun, nasira nga yung net na nilagay ko. Buti na lang wala pa nakalagay na ano isda. So yan ang naging problema. Pero hindi ko lang alam ngayon guys kung may crack yung binagsakan niya ng ano sanga. So hindi ko lang alam. Pagka malaman natin to pagka natanggal itong uh, sanga na to. So pangatlo guys, uh, ang problema rin nito sa may mga tabi ng puno. Ayan, mayroon na puno dito sa akin ng ano, wala tayong magagawa. Uh, yung ugat, katagalan kasi yung mga ugat dito sa mga puno na to, yan yung mga puno na yan, eh may, talagang ano yan, uh, lalaki yung ugat, uh, haba ng haba, may tendency uh, sisirain niya yung baba, yung pinakasilong ng ating fish pond, eh may tendency na talaga na masisira yan. Yung mga ano na to, yung mga uh, puno na yan, magsisira talaga ng ating fish pond. Kaya uh, total total talagang hindi talaga maganda na merong uh, mga puno. Pero depende rin. Katulad dito, may puno kami dito ng kasoy. So guys, pakita ko sa inyo. Yung kasoy, oh, ayan oh, may bunga. So hindi lahat eh medyo ano, ayan, ayan, katulad niyan. Hinog na yung bunga, aray ko, kinagat ako ng ano. So ayan oh, may bunga yung kasoy dito na napapakinabangan natin dito sa ating tabi ng ating fish pond. So kuha din, depende nga. Minsan eh, talagang nakakasira, katulad yung bumagsak yung uh, sanga ng uh, eucalyptus. So itinawag ko na nga sa may-ari na ano, ipupuntahan daw nila bukas para uh, tanggalin yung, uh, yung mga sanga doon sa ano. Pero hindi pa rin natin alam kung anong nangyari o malabasag o mga, talagang nasira yung ating uh, fish pond. So magkakaalaman tayo sa susunod na araw. So yun guys, sana nakatulong ito, itong video na to sa pag-aalaga yung tilapia. Huwag kayong magtap, ano, kailangan yung puno eh, medyo malayo-layo, katulad itong malayo-layo dito sa ating fish panan. So pwede yun. Ah, ito ulit yung Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood.